Marami ka bang pagsubok ngayon kahit sumusunod ka naman sa Diyos? Ito, reminder. Remember, it is better to suffer for doing good, if that is what God wants, than to suffer for doing wrong. Sa mga tao kasi, yung suffering ay laging negatibo. Pero sa mata ng Diyos, ang pagdurusa, alang-alang sa katuwiran, ay hindi kawalan, kundi karangalan. Kasi when you suffer for doing good, actually naa-align ka kay Kristo mismo. Kasi si Kristo nga, hindi nagkasala. Diba, He suffered unjustly, pero nag-triumph siya gloriously. Tandaan po natin, ang suffering, hindi laging punishment yan. Sometimes it is part of God's will para ma-refine yung faith natin, matest yung endurance natin, and to reveal His glory sa pamamagitan natin. Kasi dalawa ang klase ng suffering. Una, nagsisuffer ka dahil sa consequence ng paggawa mo ng masama, by doing evil. For example, nagsisuffer ka ngayon kasi nahuli ka ng bababae, nagnanakaw, or kung ano man yan. Hindi yan pagsubok sa'yo. Consequence yan ng mga nagawa mo. Pangalawa, nagsasuffer ka for the cause of righteousness. For example, naubusan ka ng pera kasi nagpakain ka sa mga bata or nilalaan mo yung pera mo para sa kingdom ni Lord. Nakita niyo yung pagkakaiba? Yung unang suffering dahil sa paggawa ng masama, eh, it brings shame or kahihiyan. Pero yung suffering na nakukuha natin dahil sa pagsunod kay Kristo, paggawa ng mabuti, it brings eternal honor. Kaya mag-isip po kayo maigi, mga kapatid, kung magdurusa ka dahil sa kasamaan, ang ending niyan pagsisisi. Pero kung magdurusa ka dahil sa kabutihan, ang ending niyan ay kalwalhatian. Si Jesus po mismo ang pinaka-perfect example. He suffered kahit na innocent siya, di ba? But through His suffering, salvation comes to the world. Bibigyan ko pa po kayo ng isang example, baka dito maraming makarelate. For example, ang isang Kristiyano, tumanggi siya na mandaya sa negosyo. So since tinanggihan niya yung mga masasamang gawain, masasamang paraan, maraming nawala. Pera, nag-close yung opportunity, mga partners nawala. Sa mata ng tao, talunan siya. Pero sa mata ng Diyos, panalo siya. Kasi pinili niya yung integridad at iniwasan yung kasalanan. Kapatid, reminder ito na your labor is not in vain. Sabi ng Diyos yan. And nag-iimpok ka ng kayamanan. Kapag sumusunod ka, kapag obedient ka sa Diyos, nag-iipon ka ng kayamanan sa langit na hindi nananakaw, hindi nabubulok. Pero kapag dito at nako-compromise ka para lang sa mga temporary na bagay, dahil sa pera especially, then may consequence yan. At haharap tayo, magiging accountable tayo sa Diyos sa Judgment Day. Amen?